Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Pinapasok ko agad ang aking asawa at agad na isinara ang pinto. Pumunta naman siya sa aming kwarto para magpalit. Pumunta muna ako sa kusina para i-check uli ang pinto, nakasarado naman ito. Panatag na ang loob ko, wala na rin ang amoy ng sunog na laman dito sa bahay. Pumasok na ako sa kwarto para makapagpahinga. Nakahiga na ang aking asawa, mukhang pagod ito at napansin kong nakapikit na siya, baka kakutulog na. Naalala kong muli ang dumi sa ilalim ng kama namin, akmang tatayo na sana ako para tingnan ito, pero biglang nagsalita ang aking asawa, nilinis ko na, agad niyang saad. Tiningnan ko siya, nagsalita siya habang nakapikit, hindi pa pala siya nakakatulog. Humiga na uli ako sa tabi niya. Hindi ako mapakali sa pagtulog, tumalikod ako sa kanya, at naramdaman kong niyakap niya ako patalikod. Nakampante ako at agad namang nakatulog. Nagising ako, tiningnan ko ang oras sa aking cellphone, four two A M na, nakatalikod pa rin ako sa aking asawa. Sanay ako na ganito matulog, medyo madilim pa sa labas. Mag-umaga na rin naman kaya agad kong napagpasyahan na bumangon na para makapag-asikaso. Kita ko ang asawa ko na mahimbing na natutulog. Binuksan ko lahat ng ilaw sa salaman o kusina. Dala-dala ko ang aking cellphone para makapagpatugtog habang naghahanda ng almusal. Nagpainit ako ng tubig para makapagsalabat, nang bigla kong mabitawan ang takore at nabuhusan ang aking paa. Napasigaw ako, iniintay kong magising ang aking asawa. Dahil alam kong napalakas ang sigaw ko pero hindi niya ako napuntahan, siguro ay mahimbing na mahimbing ang kanyang tulog. Nilinis ko ang kalat at agad kong dinampian ng malamig na tela ang parte ng aking paa kung saan ako napaso. Kalahating oras din akong nag-intindi sa kusina, four thirty-three A M na pala pero madilim pa rin. Naglakad ako papunta sa kwarto namin, nakasarado ang pinto. Hindi ko naman ito isinara kanina paglabas ko, paghawak ko sa doorknob ay agad may tumawag sa dala kong cellphone. Ang tawag ay galing sa number ng asawa ko. Nanginginig kong sinagot ito, itinapat ko sa aking tenga at pinakinggan kung sino ang magsasalita. Mahal, hindi na ako nakauwi, pina-extend kami ng duty hanggang six A M, pasensya na di na ako nakatawag kanina na lowbat si Pico. Shit! Nagdadalawang isip ako kung bubuksan ko pa ang pinto o aalis na sa pamamahay na ito. Pumunta ako sa sala, nakita ko na may kumot at unan sa sofa, wala akong naalala na may ipinatong o inilagay ako dito nito. Biglang nagpatay sindi ang ilaw sa buong bahay, napalunok ako ng laway. Pinagpawisan ako ng malamig, hindi ko maigalaw ang aking katawan.
Malapit sa sala namin ang pintuan ng aming kwarto, tuluyang namatay ang ilaw sa buong bahay. May naririnig ako. Tatlong katok sa pinto ng aming kwarto mula sa loob nito. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.